Hello world! Hello Philippines! Magandang umaga po sa inyong lahat. Magluto tayo, mga kaidol, ng papaya. Ginisang papaya with sardines and mango. Kakaiba to, guys, ah. Ngayon ko lang to, guys, matitikman. Papaya na ginisa, may sardinas tsaka merong mangga. Yan, nilagyan lang po yan, mga ka-idol, ng seasonings. Yan po. Ginisa lang sa, guys, sa sibuyas, bawang. Tapos nilagyan ng mga pampalasa. Tapos ang kakaiba dito, guys, meron siyang ano, paasim na mangga. Alam niyo po yung piko. Piko po, piko. Mangga, yung mabango na ano, klase ng mangga. Hilaw siya, guys. Yun po yung pinaka ano niya, pangpaasim nila. Ayan. Ngayon ko lang ito matitikman, mga ka-idol. Tingnan ko kung masarap siya. Maglagay lang po ng kaunting tubig. Then, mekos-mekos ng bahagya. Ganyan lang, guys. Very simple and easy. Pero ngayon ko lang talaga to, guys, matitikman. Mga ginisang papaya na may sardinas tapos may paasim na manggang ano. Yan po, mangga yan. Yan po. Yung mangga na talagang asim. Titikman ko to, mga ka-idol, kung ano yung lasa niya. Mukhang masarap siya kasi yung bango eh. <laughs> Naamoy ko na, guys, mabango siya. Mekos-mekos lang ng bahagya. Atin itong tikman, mga ka-idol, kung masarap ba ito. Ngayon ko lang po ito matitikman. Kada lugar, guys, iba-iba yung version ng pagluluto, di ba? Ganyan po dito sa kanila sa Rizal. Ganyan po ang version ng kanilang pagluluto sa ginisang papaya. Thank you for watching, guys. Bye-bye.